Uy. Oh, unsa na bo?
Sus, mangutana pag ini si Rosmi. Kabalo ka ba nga manok? May ano pananaw mo sini isda? Ngano mo ni? Dinanghag lang mga una-una mo, Ros. Ay, tanawag na. Tanawag gud maayo, Ros. Unsa naman ka, oy?
<laughs> Hindi ah. Oh. Allah. Ano na sudanon ta na panapniyapon karon bo? Kita mo kagabi eh, manok man sudan ta.
Sus, wala ko man nagihimos, Ros, nga ipasudan sa imo.
Ah.
Gihimos ko man ni kay para ibutang ko sa rep. Amo gani giiyaw ko ni kay ibutang ko sa rep. Hindi ko na ipakaon sa imo, ayaw ka balaka. Ano biya ka?
Uy. Nganong gimo mo pa man gihimos-himos na nga butang mo pa man sa freezer. Bo, lutuan na lang na.
Ay, sus.
Lutuan na lang na.
Ano labot mo? Sino ka? Nga may labot ka sa akon kung hindi ko niya ilutuon? Kaya ako man naghimos sinin. Ano biya? Sus. Pagpuyo oy.
Ay, la.
Ano naman ako? Pagpuyo ba? Sus na lang.
Bo, ayaw ko pagwana bo kay alala kumpleto na di ay ni bo. Oh, ay naa na di mga paa ni bo, lutuan ni karon bo. Agay.
Ayaw, ayaw.
Lami kay ni sa buwan karon bo ba kayong paa bo pagkadako bo oy.
Ayaw, ayaw kay nakadesisyon ako sini nga ipa-freezer ko ni. Pasensya ka na lang gid. Ha? Pasensya ka na lang. Hindi ka makakaon sini ah.
Hindi bo, lutuan ni bo, lutuan na bo.
para sa imo. Hindi na ah. Nga pa ipaluto ko na sa imo, sino ka? Ano man ni si Rosmini. Ipakaon ko na sa bisita kuya. Shout out there kay Sir Alan Cinco, no. Shout out sa imo ha, sir. Sa imo ang pagtabang sa amo og pag-entertain. Shout out sa imo ha, sir, og amping kanunay. God bless. Thank you so much, sir.